Yan, spray natin itong palay para mamatay mga insekto. May pangdamo na rin. Yan, nag-spray tayo. Maluwag-luwag yung spray natin ngayon. Yan. Para mamatay yung mga insekto. Maraming insekto eh. Sa mga palay, ganun ang pag-spray. Yan, ganyan lang. Yan. Yan lang mga kaibigan pag-spray ng palay. Yan. Mabilis mag-spray dahil ano, rechargeable na sprayer ang ginagamit natin ngayon. Yan. Yan. Nag-spray tayo ngayon. Maluwag-luwag yung spray natin palay. Yan o. Oh, luwag niyan. Yan. Yan, maluwag-luwag ang sprayan natin ngayon mga lods. Yan. Yan, ganyan lang mag-spray para mamatay ang mga insekto at mamatay na rin mga damo. Pagsabay na natin yung gamot. Yan. Ah, maluwag-luwag yung sprayan natin, oh. Yan, oh. Oh. Yan. Pag ano, i-update ko kayo pag kuwan na to, pag mamumunga na. Kapag sa anihan, i-update ko kayo, i-update ko rin kayo mga kaibigan. Yan. Mag-time-time lang tayo mga palay upang meron tayong kakainin na bigas. Yan. Yan, maluwag-luwag ang sprayan natin, oh. Ano. Yan. Ganyan lang ang buhay ng farmers mga kaibigan. Yan.